Naghahanap mapapasahan, binigay dito kay Johnson. Johnson binalik kay Bueno.
Itong Bueno, mga idol, oh. Nag-init din ng, ito na yung Ignacio.
Ignacio ngayon, dadaan sa gitna.
Ito Bueno.
Pass to Bueno.
Tumik.
5 second shot clock.
Chongson open, wala nga lang. Kanila pa rin. Agawan ng bola.
Ignacio, grabe ang hirap tira. Wala, Ignacio na naman.
Inilabas ang bola kay Kano yung mga idol.
Para dito kay Canoy. 14 second shot clock. Para dito kay Chongson.
Chongson.
Binalik kay Bueno.
Back to Bueno.
Bueno.
Kanoy open, wala. Rebound by Huli yan.
Basang-basa yan ni Beltran. Ang pasa doon. Nice. 15 second shot clock. Ignacio.
Sa loob, nawala ang bola. Na-check pa.
Sa rebound.
Ito na yung Dista.
Dista ngayon.
Binigay to Kanoy. Balik to Dista.
Dito kay Dista. 8-0. Pinakawalan doon. 14 second shot clock.
Balik to Kanoy. Paborito, Kanoy sa tres. Yes, sir. Ano?
Bueno, maghihinay-hinay. Binigay dito kay Dista.
Nakuha pa, biglang nakuha, mga idol.
Dista ngayon.
Ito na yung Dista.
Dista bumiling.
De La Cruz.
De La Cruz.
Balik to Dista. Bigay kay Ignacio.
10 second shot clock. Ignacio may tangan. Ignacio didiskarte. Gagamit ng screen.
Kanoy, paborito again. Wala.
Wala, na-challenge na siya doon. Ito ni Beltran. Okay, to Ignacio. Ignacio umangat. Touchdown basket. Nakakuha ng foul. Ang opensa doon ni Barhel.
Ito na yung Dista.
104-92.
Binigay to Kanoy.
Kanoy. Kanoy. Sa gitna. Pull up J.
Tinao na, mga idol.
Rebound. Tatakbo. Kanoy binigay sa kanilang import, Ignacio.
Ito si Ignacio. To Kanoy.
To Kanoy.
Ignacio open, one hand.
Using the board, 2 points.
Ito, mga idol, yung Ignacio ha. Bantay siya ni Ibayon ngayon.
Pista. Pista ngayon.
Ito na magandang ginawa. Ito na. Check.
Pero Ignacio pa nakakuha. 14 second shot clock. 5 minutes and 28 seconds.
Sa tres, Ignacio, wala.
Wala. Nalaglag. Patira.
Abante pa rin ng San Pedro dito, mga idol ha.
To Kanoy.
Sa tres, wala.
Wala.
Isa-isa ito da.
Ito ang kalamangan. Ignacio.
Ito Ignacio, binigay ito Kanoy. Pero tinatao ni Ignacio rito, mga idol ha. Tinatao na ito ni
Binigay dito.
Dista.
Pista.
Sa loob, Dista, umikot. Pinasa. Bueno.
Bueno, nahihirap.
Pinasa again to De La Cruz. Huli ka ni Beltran. Grabe naman yung depensa doon, mga idol.
Ay, Barhel.
Bigay sa kanilang point guard, Pista.
Oh. Oh, ano?
Ah.
Okay.
Warning for delaying the game si jersey number 21. Kapino.
Natawagan pa yung Kapino.
Nakwentuhan ko dito sa rep. Sige, bigay. Si Tomong siguro.
Oo.
Pista.
Ito yung Dista, mga idol.
Ito na yung unggoy.
Pista.
Nakuha na naman. Nakuha na dito yung Ignacio, mga idol, ha.
Ignacio, binabantayan ni Ibayon.
Wala na yan!
Ignacio ngayon. Ignacio pa din.
Galing yung dumipensa nito ni Ibayon talaga, mga idol. Ignacio sa tres. Wala. Pero nakuha ni Capino, mga idol. Capino, Capino, Capino. Nawala ang bola. Ito na naman. Binalik to Dista.
Oras natin.
Ayun, mga idol, yung dalawa, oh.
7 seconds.
Ignacio to Ibayon.
Pista. Pass. Ignacio. Binalik kay Dista.
Dista. Sa loob, huli nga na naman.
May pagpito. Who's foul, jersey number?
108-107, lamang na ng isa dito ang koponan ng Kamias Titans, mga idol, ha. Ito na yung si Kanoy. Nanahimik si Idol Kanoy dito, no? Tsaka si Bueno. Kanoy. Sa loob. Foul si Berhel. Kanoy.
Kanoy atake. Binigay kay De La Cruz.
De La Cruz, ipinasa to Bueno. Balik to Dista.
Ito, wait lang ba? Grabe patient ko. 40 seconds.
Balik to Bueno.
To De La Cruz.
Ignacio.
Ignacio, binabantayan ang dalawa.
Nakuha na ni Aquino, mga idol. Sundutan din. Nawala ang bola.
At same ball.
109-108, 2 minutes and 4, mga idol, ha. Nakuha ni Santos.
Ang tatanggap. Last.
Last 2 minutes, mga idol.
Pista.
Isa lang ang lamang ng San Pedro, pero bola na ito to Ignacio.
14 seconds shot clock para kay
Sa tres, Ignacio. Wala.
Oh, sayang, hindi pumasok.
Ito na si Ibayon.
Ibayon itatawid ngayon. 1 minute and 46 seconds. Ibayon crossover.
Santos sa loob.
Santos papasok. Side step.
Wow! Ganda sidestep naman nun by Santos. Lamang na ng isa, 110-19. 1 minute and 36, mga idol. 110-19. Last quarter na po tayo, 1 minute and 33.
30 seconds to play. Pista. Dangerous pass. Kano nakakuha? Kano nakakuha? Who's foul, ref? Jersey number. Isa ang koponan ng Kamias Titans.
110-109, lamang ang Kamias Titans ng isa. Yung dalawa dito, yung Ignacio, mga idol, saka yung Ibayon, ha.
Kanoy.
Ito yung Bueno.
Wala yan! Wala! Oo, oo, oo.
Balik to Kanoy.
10 seconds shot clock.
Balik to Bueno. Bueno pumake sa loob.
Pass.
Ito na si Berel. Berel, yes sir!
2 points para ito kay Berhel. Lamang na ng tatlo.
Lamang na mga idol ngayon.
1 minute and 10 seconds.
One.
Canoy. Ito binabakso na si Ignacio. De La Cruz.
Ito yung De La Cruz.
Binigay kay Tista, 40 seconds shot clock.
Tudista.
Tista, dire-diretso.
Sa loob. Ipinasa.
Nilaglag kay Bueno.
Bueno.
Bueno ngayon, 10 seconds shot clock.
Ignacio.
Isang minuto. Ignacio.
56 seconds. Ignacio sa tres. Bang!
Kay Ignacio. 3 points.
All na all. All 112 mga idol.
Grabe. Si Pinaola ngayon Ignacio.
49 seconds.
Import na import ang datingan nito si Ignacio. 45 seconds to play. Ibayo, binabot kay Rudista.
Ibayon sa loob. Open. Napa-open yung Ibayon mga idol. Ito na ulit yung Ignacio.
Ito, Ignacio nakawalas. 25 seconds to play. 20 seconds shot clock. Ignacio, isa pa.
Sa tres again. Ay, niluwa.
Kapito, Manihuli.
Ito na si Berel. Binalik kay Ibayon.
Ibayo, 112, 114. 24 seconds, 17 seconds shot clock.
23 seconds mga idol.
May shot clock pa. 40 seconds shot clock.
114 ba yan idol?
19 seconds.
114, 112 mga idol. 16 seconds.
10 seconds shot clock. Ibayon.
Ito naman yung Ibayon.
15 seconds to play.
Pinasa, Berel sa sigurado sa loob. Open jump, wala.
Wala. De La Cruz.
Agawan ng bola.
Binigay kay Ignacio.
Ito na yung Ignacio.
8 seconds.
Ignacio sa loob. Ay, kulang mga idol.
Okay na ako. Binigay dito kay Berhel. Ito, palagay ko.
Uwi na kayo!
Ito na lang ako. Hanggang next seconds.
Oh, okay, uwi na! Uwi na!